Binaklas ko yung ano, gulong ko. Dadalhin ko na ron. Pupunta ako ng Sangandaan ngayon. Doon ko na ipapaayos. Bibili ako ng gulong doon sa interior. Eto kagabi, Ros, oh. Nasabugan ako. Sayang, <clears throat> meron pa naman event doon sa nirorotahan ko. May pa <clears throat> mutya. <clears throat> Grand final ng ano, mutya. <clears throat> Nag-ikot-ikot muna ako. Ginawa ko ng vlog kahapon to eh. Pero di pa naka-upload eh.
Ang ganda kaya mo kay ano,
Ayan. Punta muna ako sa Sangandaan. Dadalhin ko to para isample doon. Doon ko na ipapakabit yung interior saka gulong. Mga sarado yung mga vulcanizing dito eh. Morning, good morning sa inyo mga Pizzang Gala. Sa ngayon ay nandito na ako sa Sangandaan para bumili ng gulong at interior. Good morning, good morning sa inyo mga Pizzang Gala. Sa ngayon ay nandito na ako sa Sangandaan para bumili ng interior at gulong. Sana bukas yung tindahan ng binibilang ko dito. Ayan. Kagabi ay nasabugan ako ng gulong. Doon pala sa may tapat ng ano, St. Mary, Third Avenue. Lumulobo na yung interior. Lumalabas na dito sa gulong na yun. At ito na. Ito na yung binibilang ko. Good morning sa'yo, brother. Naka-vlog to.
Interior?
Oo. Mabuti, mabuti bukas dito. Bukas dito sa binibilang ko ng ano, interior, gulong, kung ano-ano yung pyesa ang kailangan ko. Ito sa Banggawa eh. Malapit sa amin.
Ayan pangalan ng tindahan nila. Oh. Ayan na si brother.
570 lang, Beng.
Ha?
570 lang.
Magkano?
570.
Lahat na yan? Okay. 570 daw. Rose. Kasama na yung interior. Ayan. Babayaran ko muna doon kay boss. Mukhang anak ni boss.
Kita ka dyan, video mo.
Mukhang tatay ni boss yung bantay ngayon ah.
Ganun pa rin presyo. Oo,
<laughs>
wala yung parang ano,
Brand new ngayon eh.
Kaya mga Pizzang Gala, kinakabit na yung interior sa gulong.
Oo, oh, ikakabit ko lang ito lang. Pero basket. Para hindi kayo mahirapan.
Oo, kasi biyahe ano eh, probinsya Leyte.
Naku, sayang pala, mahirapan kayo nito. Yung pala na yan, nakabox na. Dito na lang. Ito lang. Dito yun. Ito na rin yun.
Mga bike pambata.
Tayo ng vlogger.
Ito yung bibili ako ng pyesa rito, binablog ko yan. Advertise na rin.
Sandalan.
Ayan. Ayan, yari na na.
Ayun mo.
Ano pangalan, brother? Nakakalimutan ko eh. Ha? Yun.
John, tsaka Dudoy.
Ayan. Si Junol lagi nag-assist sa akin dito mga kapichang gala. Bibili ako ng pyesa. Ayan po. Bayaran ko muna yung butas din pala yung pinansapi oh. Yan, nakatapat yan dito eh oh. Naipit sa foot brake. Kaya pumutok, lumobo yung kagabi mga Pizzang Gala. Eto, nakalabas dito yung interior eh.
Ito kukunin ko to pang ano, pang gamitin ko. Pizzang Gala. Kinuha ko yung interior. Gamitin ko panalo. Kaya pauwi na ako. Shout out sa iyo, John, at sa mga kasama mo at kay boss. Yan, binili ako lang gulong dyan dito sa may Sangandaan. Shout out sa inyo lahat. Yan. Bago BDO. Ayun. SM Sangandaan Center.
Ayun, may jeep na yung siyo. Sakay na ako dito. Yan, nakasakay na ako mga Pizzang Gala. Caloocan Police Station. Daming tindahan ng mga print. Mabilis lang biyahe ngayon kasi linggo ngayon. Wala gaano Mga sasakyan. Pagkabuhay ng Panginoon. Linggo ng pagkabuhay. LGU.
Kaya umikot na. Ayun, dyan na lang ako. Baba na ako rito, mga Pizzang Gala. Salamat! Sakay na ang tricycle ko. 11 biyahe. Kaya mga Pizzang Gala, Rose, naikabit ko na yung binili kong gulong sa Sangandaan. Yan. Pagtinda na ako. Mabilis lang ang biyahe. Wala na akong sasakyan. Walang traffic. At dito na magpapaalam sa vlog na to. Bye-bye na sa inyo and peace out. God bless. Love check. Love check. Bye-bye. Ayan.